May mga sakit po ang baby namin ngayon. Si Kuya Jet Jet, may sakit. Si Baby Jaire, may sakit. Kaya ano sila eh, tag dito, mga lobat sila ngayon eh. Ayan, may sakit po sila. Kaya hindi pa po sila bumabangon. Ang Kuya Jet Jet namin. Jet, ano nararamdaman mo? Mainit? Ha? Play na tayo. <laughs> Kahit may sakit. Ba't ka kaya nilagnat? Sa tingin mo, ba't ka nilagnat? Kasi si Baby Jaire, pinapabayaan ko lang silang makatulog today. Pero uminom na po ng gamot yan, si Baby Jaire. Si Jet Jet, ngayon lang po yan nagkasakit. Yan. Medyo tahimik sila ngayon ah. Jet, nag-pray ka na? Nag-pray ka na? O, pray muna tayo. Close your eyes. Close your eyes.
Mamayang gabi pa.
Hindi, mamaya. Ngayon ka may sakit eh. Okay na. Lord, tulungan mo po ako na maranasan ang kagalingan. Hindi lang po sa akin,
Hindi lang po sa akin.
Kasama din po si Baby Jaire.
Kasama din po Kay Baby Jaire.
Maraming salamat po
Maraming salamat
sa pangalan ni Jesus.
Pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Gagaling na kayo.
Bang masakit si Jerry, hindi nakakababa.
<laughs> Saan?
Dito sa kama.
Oo, di siya nakakababa sa kama. Eh kahit ikaw, oh, pwede ka makakalabas. O sige na, tulog ka na, nak, para yung mata mo. Nandito lang naman ako eh.